So guys, punta naman tayo sa kama ng aking mama.
Uy, hindi ba ayos yan?
Tingnan natin kung gaano karaming alikabok ang kanyang kama.
Hindi ba ayos yan?
Okay lang yon. Maganda ano tayo live. Naka-live tayo ngayon. Yan, titingnan natin kung gaano karami ang alikabok sa kama ng aking mama. Natutulog kayo pero hindi nyo alam na meron na pa alikabok ang inyong kama. Oh, masyadong excited. Papakita ko sa inyo ulit na walang alikabok to ha. Walang alikabok yan. Tingnan natin kung gaano kalinis ang aking mother. Okay, start na tayo, guys. Tingnan natin ha. Para lang talaga tayo nagpa-plancha nito. Hoy! Para lang tayo nagpa-plancha nito. Grabe, super effective to. Bili na kayo. Talaga magiging maganda ang inyong pagtulog pag walang alikabok. Ito yung mga unan-unan na yan, planchahin yan. Yan, planchahin lahat. Oh. Tulog kayo, hindi nyo alam. Nakakasingot na pala kayo, katabi nyo na alikabok. Kala nyo malinis na kayo. Pero hindi, ang alikabok, andyan lang. Vitamina, vitamina. The moment of truth. Tingnan natin. Ito siguro pag binuksan natin to at ito ay ating pinlansya, naku grabe, sobra alikabok niyan. The moment of truth. Tingnan natin guys kung may nakuha ang alikabok. Tingnan natin kung gaano kalinis talaga yung aking mama. Kung bagong ba ang kanyang ano, sa pen.
Nakapaglinis yan?
Tingnan natin na the moment of truth. Tingnan natin kung gaano ka... Oh, grabe oh. Di ba? Nakita nyo guys? Effective talaga to. May nakikita, may nahuling alikabok. Natutulog kayo sa kama pero may alikabok pala. Kala nyo wala. Tingnan natin to ha guys.
Oh, hindi tayo nag-cut. Yan pa rin yun. Hmm? Tingnan natin guys. Oh. May nakuha tayong alikabok, di ba? Grabe. No, konti lang. Pero pag nasingot mo yun sa ulo mo, sa ulo mo, sa ilong mo, meron yan. Oh. Alikabok. Konti lang naman. Diba?
Hindi ako makapaglinis eh.
Kahit sabi mong naglilinis ka araw-araw, galing yun sa washing machine, meron pa rin alikabok na nakadikit dyan. Diba? Ayan, malinis na. Sa mga gusto magpalinis, murang-mura lang. Isang libo lang. At least, safe ang inyong katawan. Oh. Yun lang po. Salamat. Bye guys!